Hello, hello mga katimtak. Hello sa inyong lahat. Hello, magandang araw, magandang umaga, magandang, magandang gabi. Kung saan sulok man kayo ng mundo, no? Konting ano lang ako ngayon kasi nga sinabi ni Mama Merly kanina, sa, patungkol ito sa mga sinasabi ni Mama Merly kanina na uh, sana daw, kung pwede lang, matulungan natin si Jess. Yun nga, napag-isip-isip ko din kanina, diretso na ako, no? Napag-isip-isip ko din kanina na tama din naman yung sinasabi ni Mama Merly na ano, tulungan natin si Jess na maiangat o ma-share man lang yung mga pinupost niya para din naman maano. Kasi nga, konti lang yung nag-aano, konti lang yung nagla-like, nagsishare doon sa video. Ako man, aminin ko din na itong batang ito, hindi ko siya kasi kakabalik ko lang din. Hindi ko pa siya masyadong kilala. At saka, amin ko na hindi ko pa siya masyadong ano ba, yung parang ang loob ko eh wala pang, hindi ko pa masyado siyang ano, kung baga yung tawag dito, na love. Totoo yan. Kasi nga hindi ko siya masyado pa nga kilala. Hindi ko pa siya masyadong na-love kasi nga hindi ko siya labas doon sa hindi ko pa siya nakita. Pero sa unti-unti, matutunan din natin siyang anuhin. Sana naman, kasi nga ito yung nagits ko kanina kay Mama Merly na sana naman matulungan, sana nga, sana nga matulungan natin mga katimtak na maiangat si Jess. Kasi nga, um, para mahubog din yung ano niya, ng kakayahan niya. Kung ano man yung artist natin, kung ano yung kakayahan niya. Yung parang kumbaga ganahan siya ba? Ganun. Kaya sabi ni, sabi ni Mama Merly kanina, kung pwede lang ganun nga. Kaya napag-isip-isip ko na tama nga naman si Mama Merly, na kailangan natin siyang tulungan. Kailangan natin siyang kahit sa mga simpleng post man lang, sa konting video, mai-post natin para maiangat natin si, uh, si Jess at saka yung ano niya, yung partner niya. At saka tama na siguro yung mga ano, pero kung, kung may time, may ano naman talagang kung ribat sila ng ribat, kung kailangan natin sagutin, sagot din naman tayo. Pero ang ipa-priority natin, importante, yung pag-aano natin ng mga pagtulong sa mga kapwa natin at saka kay Jess. Kasi nga para maging happy na. Kasi ako sa tingin ko wala naman ding ano, wala din namang magandang iano yung pagiging magsigi halaribat dito, halaribat doon.
Palitan ng salita, sila hanap sila ng hanap, nilaladlad na noon pa, pinapaliwanag na ni Mama Merly na kung ano yung mga tina- tinatanong nila, hinahanap nila, wala din. Wala ding kwenta. Wala ding kwenta kasi nga yung mga hinahanap nilang mga kuan. Ngayon, ito, naglalabas na si Mama Merly ng mga mga resibo. Ayan, hinalungkat na ng mga resibo noon. Ayan, pinakita na ni Mama Merly. Pero, alam kong marami pa rin silang masasabi dyan. Marami pa rin silang mga salita ng mga kung ano-ano. Pati si Ma'am Rose kanina, nag-post din siya na doon patungkol doon sa pinatunayan niya na uh, kung magkano yung binigay, magkano lang yung ganito, na ganyan. Kaya sa tingin ko, wala namang ano, walang, walang, parang walang katapusan na ba? Kaya sana naman, ano no, sana naman, ako, ako, aminin ko talaga na hindi ko pa masyadong ano si Jess. Kasi nga, bago-bago ko lang siyang naano, tapos bago-bago ko lang siya din nakita sa, anong tawag dito? Sa, dito nga, kasi nga bago lang din akong bumalik. Oh, nag, nag, nag-active nga. Kasi hindi, hindi naman ako umalis. Hindi, hindi sa ano. Pero, yun nga, maano natin kasi sabi ni Mama Merly kanina, wala naman ding ano, wala din namang mag, mapupuntahan itong mga salita na palitan. Palitan dito, nagpapaliwanag tayo. Tapos sasaluin nila, sasagutin nilang ng, ng ano, ng sasagutin nila ng pabalang ba. Kaya wala ding kwenta. Wala ding kwenta. Kaya sa ano, ang nangyayari, ang nangyayari dito, parang nabaliwala na natin ang artist ng Team Abot Kamay. Parang talagang yun din ang nakikita ko na parang nababaliwala na ako nga, oh. Mula nung nag-ano ako, nag-active ako, parang ipangalawa pa lang yata ako nag-ano, nag, nag-share. Oo, aminin ko talaga yan kasi magkikita naman yan sa ano ko, uh, sa ano ko, sa F B ko. Pangalawang beses pa lang ako nag-ano, pero nagla-like like na ako, pero hindi ko nagawang ano, hindi ko nagawang mag-share kasi nga ewan ko, kasi nga totoo yan na inaamin ko talaga na masyado akong, ay, hindi ako masyadong nakatutok dun kay Jess. Kasi nga Maraming issue. Parang natabunan na ba? Parang natabunan na. Kaya sabi ko, oh tama nga ano. Kasi pagbungad ko kay Mami Merly kanina dun sa live niya, nakita ko na ano, na tama nga naman yung sinasabi ni Mami Merly. Bakit ganun? Bakit nga pala? Kasi sa dami-dami din naman natin, uh, bakit ano? Kaya sabi ko, uy, kung ano, bahala na kung, ay, ito may masasabi na naman kasi ito, may, alam ko na may masasabi na naman itong mga kalaban nito. Sabihin naman, unahan ko na kayo kasi alam ko naman mga kurimaw yung mga utak ninyo, mga buang-buang. Hmm? Hindi sana akong magbira. <laughs> Pero ano, kasi mababasa mo na yung mga ano nila eh, yung mga isip nila eh. Kasi sasabi ni Mama Mary kanina na kung pwede lang, anuhin natin si Jess, iangat natin kasi ganito, ganyan, ganyan. Ay, may masasabi na naman itong mga panulay na to. Oh, sabihin na naman, oh, nanawagan na si Banang, nanawagan na si Kuan, mm, nanawagan na sa artist niya, ganito, ganyan, ganyan. Mm. Kung nasa, na ano man ni Mama Merly, wala na kayong pakialam, nakakasawa yung mga bunganga ninyo, mga animal. Mm. Nakakasawa yung mga bunganga ninyo. Kung ano man yung mga, kung sa susunod na mga araw, sasagot kami, pero sa ngayon, kailangan muna namin i, ano talaga, i-focus namin yung ano. Hmm. Kaya kayo, sabi nyo, huwag nyo nang, sabi nyo, sabi nga ni Buro nung isang araw, narinig ko yung live niya, na huwag na lang sanang pakialaman kasi yung umalis sa Team Abot Kamay, umalis na sila, nanahimik na, hindi na, tama, gin, tama din naman. Kasi nanahimik na yung mga umalis sa Team Abot Kamay, no? Kung totoo bang talagang na ano, pero may mga pasaring-pasaring pa din kasi naririnig ko doon kay ano, kay Bulol na yung birthday ni Bulol, umi-insist doon si Pikwang Butete. Uh, naririnig ko may mga pasaring, pero si ano naman, si si Clark, huwag na lang natin siyang tawagin na ganun kasi nga Bulol, kasi nga si uh, kay kay Angie Buro lang naman yung salita na yun kasi sobra siya manglait, kaya tayo gumagaya sa kanya. Si Clark naman eh parang parang wala na naman siya ding mga banat na dito. Wala siya masyadong ano. Kaya tama din naman yung ano sinabi ni ni Angie Buro na wag nang anuhin, wag nang pakialaman kasi nga uh, nagsikap din naman sila na kung ano man yung gusto nilang gawin sa buhay nila. Hmm. Nag-ano sila, nag, nag, nagkuan sila ng diskarte sa kanilang career, kung ano man yung dapat para para umangat. Ganon. Kaya, ito, pag narinig nyo to mga kurimaw, pan, nang, ano, na sinabi, para lang naman to sa Team Abot Kamay, wala kayong pakialam. Nandyan, nasa inyo lang kung mo, manood kayo o kung, kung, kung maki, maki-like kayo, kung para, para happy ang lahat, mag-like na lang din kayo at i-share nyo din para happy. O ganon. Kasi nga, di na naman namin yung pinakialaman na ana, ay, di na namin pakialaman yung mga ano ninyo. O, huwag nyo din pakialaman kung anong an, kuan dito sa Team Abot Kamay. Kasi nga, nababasa ko na yung, na, na-advance ko na, nababasa ko na yung mga iniisip ninyo. Answer doon sa ano. Tingnan mo, susunod na araw, may ano na naman to, may issue na naman to tungkol dyan. Mm. Kasi ganyan eh. Ulit-ulit lang din. Mm. Di ba? Kaya sana mga katimtak no, anuhin natin. Ah, tulungan natin si Mami. Panawa-, ah, panawagan o pakiusap. Hindi naman siguro, pa-, hindi naman panawagan siguro yun kasi o pakiusap na sana i mag-like tayo o mag-share para, para nga naman makatulong dun sa kuan, tulong dun sa bata kung paano, anong gagawin, anong, anong gagawin para umangat nga naman siya. Kasi katulad lang din ng mga ano, katulad lang din naman ng katulad ni Clark dati. Grabing ano natin, hala, edit, edit ako ng edit ng mga kung ano-ano picture, magsisend ako, tapos ganun. Katulad, sana gawin din natin ngayon. Sana gawin din natin, sana magawa ko din ang ginawa ko dati noon. Yung mga nagsishare ako, nag-ano ko ng kuan, nag, uh, sisend ako ng, uh, nagla-like ako sa mga video nila, mga ganito, bilang suporta na din. Kasi din, yan din ang dahilan para lalawak, lalawak yung ano, yung lalawak yung ano ba, aabot, kung saan aabot yung pagla-like natin o pag-video. Ganon. Kaya tulungan natin si Jess na maiano, maiangat yung ano niya, di ba? Para para makilala din siya ng lubos sa sa lahat. Hmm, kaya kayo mga mga basher kayo, hmm, mga ano, mga kurimaw, ano, anong tawag dito? <clears throat> Layluhan muna namin kayo. Hmm. Lalo na to si ano, lalo na to si tawag dito, Si tawag dito si Sandok. Di ba nakalimutan ko patuloy yung pangalan mo, Sandok. Hmm. Lalo na to si Sandok. Ay, talaga naman. Di ba? Kanina, narinig ko na ano siya. Tawag dito. Nagsasabi siya na, o di ba, hindi ka sana na kita i-ano. Pero narinig kita kanina na nagsasalita ka patungkol doon sa ano. Ulit-ulit lang naman yung sinasabi mo. Patapos na kasi yung ano ko, narinig ko siya. Hmm. Patapos na yung narinig ko siya na ulit-ulit lang din naman. Sinasabi niya na ano, anong tawag dito? Sinasabi niya na um, <clears throat> cyber libel ba yun? Cyber libel ba yun? Yung pag uh, ano, yung pag uh, sasalita sa kanya ng mga kung ano-ano. <clears throat> Tinatawag daw siya ng mga kung ano-ano. Eh hala, baka nakalimutan mo yung nagiging kasama mo o magiging kasama mo ngayon. Yan ang pinakaunang ng balahura sa'yo. Hmm. Mula bituka mo hanggang bulbol mo, nilait nila. Hmm. Nilait ka, dinurog yung pagkatao mo. Ha? Kaya, kung ano may yung mga kaso-kaso na naisipan mong pwede ikaso, iniisip mo ba? Iniisip, parang ibig mong sabihin dun sa live mo kanina, na parang si As at yung nandito sa Team Abot Kamay ay nagsasalita tungkol sa'yo, patungkol doon sa raspa-raspa na ano, sinasabi nila. Pagkakaalam ko, matagal na yung winawalwal nila, paulit-ulit nilang sinasabi yan. Na nagpaano ka kuno, nagpaganito ka kuno. Tapos, uh, tawag dito, parang naalala ko lang naman din na nagdugo ka dati. Ewan ko, sa'yo, ikaw lang din naman naka, nakakaalam. Kasi parang narinig ko yan dati sa'yo din, na nagparaspa ka kasi nagdugo ka. Narinig ko lang din yan sa live mo dati. Kasi nung nandun ka pa sa ano, nandun ka pa sa Nasirayan pa nun eh. Nandun ka pa sa Team Abot Kamay. Magsasalita ka nun sa live mo. Pero wala akong pakialam doon kasi Hindi naman ako nagsasalita dyan. Hindi din naman ako, wala naman akong pakialam kung magparaspa ka, kung ano man. Magparaspa ka man, bakit masama ba yung magparaspa? Kung may diferensya din naman sa'yo, kung may ano din naman sa'yo, kung may dugo ka na hindi normal, dapat magpatingin ka at kailangan mong magparaspa, di magparaspa ka. Walang masama doon. Pero ang ending lang kasi, yung panglalait na ginawa nila, sobra-sobra. Sobra-sobra. Kaya masyado kanilang inapakan. Sila lang yon. Mm. Sila lang yon. Kung ano man, nakisabay man din, kung nakisabay man ang mga vlogger dito sa Team Abot Kamay, aw, nakiuso na lang din. Ganun. Kasi ang pinaka number one na nanglalait sa'yo, dalawa lang naman. Yung nag-traidor sa Team Abot Kamay, at hulaan nyo kung sino ang pinakaunang nagladlad na salita na yan. Kathang isip ba? Yung kuro-kuro, gawa-gawa kwento. Ganon. Kaya, ano, sabi mo, maano yung mga salita na yan, tama. Pero, kung magkakaso ka, isipin mo, kung magkakaso ka sa mga tao dito sa Team Abot Kamay ng lait sa'yo, siguraduhin mong malaki yung prisuhan na ano, na anuhin mo. Pwedeng paglagyan kasi kung isasama mo ako, marami kami, hindi kami magkasya. Oh. Hindi kami magkasya. Kasama na din si Buro dyan. Hmm? Kasi yan ang pinakaunang ng ano sa'yo eh. Pinakaunang number one talaga yung ano sa'yo. Hmm? Kaya kung magkakaso ka, siguraduhin mong kasama dito si Buro. Kasi para walang daya ba, no? Para ma-, para happy. Hmm, para masaya ang ano, masaya ang ending. Kasi mahirap naman yung, mahirap naman yung ano, mag-ano ka ng, ang tawag dito? Mag, mag-ano ka ng tawag.
Ang kakapal ninyo, no?
Mm, mm, katulad nito.
Oy, lalo ka na higad ka. Ah, kung ano yung binabato mo sa akin, eh mas matindi ang kapukpukan mo, as mas matindi ang kaputahan mo.
Mm.
Alam ng lahat yan.
Mm.
Ah, kaya nga binansagan kang sawsawaran, ah, ano?
Alam ng lahat daw.
Sawsawan ng bayan, sawsawan ng galanto. Di ba?
Mm. Sama.
Kapal mo, sa totoo lang. Yung trabaho mo, yung gawain mo, yung mga ginagawa mo noon, pilit mong ipinapasa dito sa akin. Diyos ko. Gayo ikaw naman ang may gawa niya.
Mm. Ikaw daw ang may gawa niyan. Kung ano man ang nangyayari sa'yo noon, ikaw daw ang magawa niyan. Ang, Diyos, ang sama ng tabas ng dila ng babaeng ito. Mm. Kaya kung ikaw, may balak kang magkaso, isama mo si Angie Buro. Kasi yan ang pumatay sa'yo.
Siya ang nagladlad. Siya ang nag, nagisa sa'yo ng masyado. Tingnan mo, isipin mo na lang. Isipin mo, pakinggan mong maigi yung mga sinasabi niya kung paano kanya. Hindi lang to. Hmm. Pati yung pagpa, sinasabi mong pagparaspa, hindi lang yan. Madami yan. Pati yan si Kapitanga, pinatay ng pinatay, ng dinurog niya ng masyadong dinurog ang pagkatao. Di ba? Hmm. Ulitin natin.
Eh, mas matindi ang kapukpukan mo as mas matindi ang kaputahan mo. Alam ng lahat yan. Oh, kaya nga binansagan kang sausawaran, ah, ano?
Hmm.
Sausawan ng bayan, sausawan ng galanto.
Hmm. Mahirap yun. Mahirap na bintang yun. Kaya nabansagan kang ano, sausawan ng bayan, sausawan ng galanto. Kaya mahirap yung ganun. Yung ano, yung talagang magsasalita ka ng ganyan para lang kuno may ipagtanggol yung ano, pero mali, wrong move yung ginagawa nila. Kasi sobra-sobra yung panglalait, sobra-sobra yung salita nilang hindi maganda para sa'yo. Kaya kung ikaw magkaso ka, huwag mong kalimutan si Boro. Uh, siya yung teacher, siya yung number one, kaya siya yung una mong hainan ng kaso para sa mga paninira. Kasi itong salita na to, hindi lang naman yan. Hindi lang naman yan. Marami pa yan. Marami pa yang palalait sa'yo. Simula ulo hanggang paa, nilait ka. Mm. Pati yung mga kasamahan nyo dati, ay yung mga kasamahan nyo na nandyan sa ano, hindi nakaligtas. Mm. Mapanglait itong animal na to. Mm. Pati nga si Ma'am Marsing, nilait din. Kung anong kaganda-ganda din ng babaeng ito. Kaya kung ikaw magkaso ka, um, gulang. Mm. Yun lang masasabi ko sa iyo, Marsria. Kung magkakaso man, sabi mo nga, ma, ma, uh, ano, mga libel, mga libel, ah, halago. Mm, okay lang yan. Basta isama mo si Angie Boro. Mm. Mm. Di ba? At yun lang no, mga katimtak. Basta, ano na, tawag dito. Sana mapakinggan natin si Mama Merly yung ano niya, yung tawag dito, pakiusap or ano na, tumigil o ano na, maglaylo muna tayo or kung magribat man, hindi na yung basta-basta na ano, basta focus na muna tayo dito kay, kay Baby Jess. Pero ako naman, sa akin, talagang ako'y tutulong, pero hindi ko maipapangako ha, na kung ano man yung mga iano nila, kung ano yung mga binitawan nilang salita, di ko maipapangako na talagang hindi ako makasagot.
Hindi ako makasagot kasi nga, uh, siyempre naman. Mm. Kaya may pa ano din tayo, may kunting ano din tayo, uh, sagot sa kanila. Pero kailangan natin ding, ding tulungan si Mami Merly. Kaya yun lang mga katimtak, no, maraming salamat sa inyo again. Magandang araw, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa Team Abot Kamay at pati na rin sa akin, pati kay Mama Merly at sa mga kasamahan kong vlogger. Kaya salamat po sa inyong lahat, lahat. Sa inyong walang sawang pagsuporta sa Team Abot Kamay. Kaya yun lang mga katimtak, no. At sa inyong mga baser, good luck sa inyo. Birada lang hanggang maputol yung mga litid nyo. Kaya yun lang mga katimtak. Maraming salamat, no, sa inyong lahat. I love you all guys. Bye-bye.